Sabihin na hindi si Ama Adan ay hindi nagkasala. Kasi pinagkasala ng libro Biblia si Ama Adan. Ito nga yung sabi ni Ama Martiniano na ang katotohanan ay isinakdal. Isinakdal ang matalino, matalinong tao. Mga anak ni Ama Adan, mga yan, ang matatalino. Isinakdal nila si Adan. Bakit nila isinakdal? Kasi ang mga matatalino ay natikman nila ang yung masarap na bunga. Yung apple, yung mansanas na sinasabi nila, yun daw ang kinain ni Adan at Eva na bawal. Yun ang hinalimbawa ng libro Biblia. Pero yun ay hindi naunawaan po. Kaya dito sa katuruang ito, ang simbolo po ng bunga, ito po yung bunga ng pag-ibig. Kasi yung bunga ay fruit. Fruit nga yun. Ang ginawa ni Adan at Eva, eh siyempre nasarapan sila eh. Di ba yung pagkain ni Adan, niyaya ni Eva na kumain sa bunga. Eh, kumagat si Adan. Nung lunukin, bumara dito. Ito na yung star apple eh. Ito.
Adam's apple.
Adam's apple ito. Adam's apple. Bumara dito. Oh, yan ang bumara.
Ang lalaki ang kumain ng mansanas kasi may
Oh, hindi si Eva. Hindi si Eva ang kumain ng mansanas, kundi si Adan. Pero ito po, ang sinusymbolize niyan na apple, ito po ay bunga ng kanilang ginawa. Bunga ng pag-ibig. Kaya nga dito sa, kung matandaan niyo ang istorya ni Grace noon, na sa Promised Land, sabi daw nila na yung fruit of knowledge daw ay yung isipin mo yung pagkain ng bata. Hindi, hindi sa akin. Dito sa akin naman, pinaliwanag ko nga, ang fruit of knowledge kasi hindi mo pa alam kung sino siya. So hindi mo pa alam kung lalaki o babae. Kaya naging fruit of knowledge pa lamang siya. Pero nung lumabas na, alam mo na na lalaki o babae ang lumabas. Kaya yun na yung fruit of love. Yun na po ang bunga ng pag-ibig. Kaya hindi yun ang rason na nagkasala si Adan at Eva. Ang mga ministro naman na iba, sinasabi nila, lalo na si Quiboloy noon, sinasabi niya na si Adan daw ay nagkasala dahil sa laman.
Oh, ayun na naman yung sinasabi ng aming vlogger na nakikinig sa amin na kapatid, sinasabi niya na ang Diyos daw ay hindi po nakipagnaig sa tao. O tingnan nyo, hindi nga nakaintindi. Hindi niya alam ang makinig. Nagsasalita lang siya ayon sa nakilala niya o nabasa niya, pero hindi siya nakikinig sa maliwanag. Ang Diyos po ay hindi po tao, kaya hindi makipagnaig sa tao, sapagkat ang Diyos po ay salita, walang lamang, walang buto. Maintindihan ba ninyo yun? Ang Diyos po ay hindi tao, siya po ay salita. Ngunit, ang salita po ay nagkalaman, nagkabuto. Ito na po si Adan. Kaya sinasabi namin, ang Diyos nagkatawang tao. Ngayon po, ang bilin po ng Diyos kay Adan ay lumikha po ng kanyang kawangis na iba sa kanya. Pero ang sabi ni Adan, wala siyang kapangyarihan sapagkat siya po ay isa pong linikha lamang. Walang kapangyarihan. Paano siya makakalikha? Pero ang sabi ng Diyos sa kanya, yung tinig, yung salita, ang sabi sa kanya, ang aking kapangyarihan, sabi ng tinig, ay iyong kapangyarihan. Kaya si Adan ay kumuha ng sangdakot na lupa, nililok niya, kawangis niya na iba sa kanya, sapagkat ito ay babae. Ito na po si Eva. Pagkatapos ng 15 taon ang nakalipas, 15 years, ang sabi ng tinig na naman kay Adan, sabi niya, Adan, sabi niya, gamitin ninyo ang inyong kasarian upang kayo'y magpamilya, para mayroon kayong turuan na magpuri sa Diyos, magpuri sa inyo.
15 years.
Kaya dito na nga, may ipapaliwanag po sa inyo na kailangan makilala ninyo si Adan. Sapagkat si Adan ang susi ng walang hanggang buhay at walang hanggang kaginhawaan. Sapagkat ang Diyos po ay nagkatawang tao, pero walang nakakilala. Ito na si Adan. Pero mayroon na ang nakakilala. Ipapaliwanag na sa inyo.
Hindi ka si Jesus ang magbibigay ng kaginhawaan.
Si Adan nga.
Hindi si Jesus.
Hindi. Si Adan. Sapagkat si Adan lang, hindi si Jesus. Si Jesus ay gawa ng talinong tao yan. Ginawa lang ng matalinong tao.
Si Jesus, anak ng tao. Si Adan, likha ng Diyos. Ito na yung pag-isipan ninyo. Si Jesus ay anak ni Maria. Ang ama niya ay hindi makita. Pero si Adan, ang liwanag na ang Diyos ang lumikha sa kanya. Ano ang mas matimbang? Anak ni Maria o yung likha ng Diyos? O, siyempre, kung sa akin, likha ng Diyos. Sapagkat ang Diyos nga ay walang wangis, walang buto, walang laman. Ang Diyos, sapagkat ang Diyos salita. Ngunit ang Diyos nagkatawang tao, kaya nga linikha si Adan eh. Para ang Diyos po ay magkatawang tao. Ngayon, nalikha si Adan, walang nakakilala. Pero ngayon may papakilala na si Adan ang personal ng Diyos. Si Adan ang personal ng buhay. Si Adan ang personal ng langit. Pero walang nakakilala. Kaya dito sa Motherland, ipinapahayag, ipinapakilala si Adan ang hari ng buong mundo. Si Adan po ang hari ng buong mundo, pero walang kumilala at nakakilala sa kanya. Ngayon pa lang may papakilala na si Adan ang hari ng buong mundo. Paano? Paano namin, bakit namin sinasabi si Adan ang hari ng buong mundo? Sapagkat si Adan ang nagmamay-ari ng buong mundo.
Hindi si Jesus.
Sapagkat siya ang personal ng Diyos.
Hindi si Jesus.
Hindi si Jesus. Hindi si Jesus, si Adan. Kaya nga linikha niya ang Diyos si Adan eh. Sapagkat ang Diyos, hindi tao. Kailangang maging tao ang Diyos. Ito na si Adan, hindi si Jesus.
Hindi, brother, ganito. Pupunta tayo sa right, ano, nilikha ng Diyos si Adan, di ba? Kamo.
Oo, linikha ng Diyos.
Oo nga, pero sabi naman nila, si Jesus daw anak ng Diyos. Hindi, sino mas malaki ang karapatan doon?
Hindi. Hindi. Ang sinasabi nila, si Jesus, anak ng Diyos. Paano magkaanak ang Diyos? Hindi naman tao ang Diyos. Bakit magkaanak ang Diyos? Ang Diyos ay lumikha. Kaya nga, linikha niya po ang, pero hindi pa lumikha eh. Ang linikha lang ng Diyos, nagkatawang tao, is si Eva.
Mm.
Ito na nga yung pagkaunawa sinasabi ko. Sa una, sa umpisa, ang sabi po, God create heaven, earth, and Adam. O yung tatlong persona na three divine person created God. Po. Pero sa una lang yon. Kung maunawaan mo ng mabuti at makilala mo na, ang langit po ay hindi linikha, hindi linikha.
Yun lang ang pananampalataya mo.
Mga kapatid, ang langit ay hindi po likha ng Diyos sapagkat ang langit, siya na yung Diyos. Ano ba ang Diyos na langit? Yun po ay buhay.
Hindi naman sa sarili, iba naman persona sa personas.
Oh. Ano naman yung lupa? Ito na yung Diyos anak. Ang Diyos anak po ay lupa. Hindi si Kristo, hindi si Jesus. Ang Diyos anak. Ang Diyos anak po ay lupa. Pero ano ang lupa? Lupa ay pinagmulan ng ating inang Eva.
Lumayas ka doon sa mundo.
Kaya nga, tinawag natin ang lupa ay ina dahil kay Eva yan. Hindi Diyos anak ang Diyos anak sa inyo, eh, Kristo eh. Jesus. Hindi Diyos, hindi magkaanak ang Diyos. Hindi. Pero ang Diyos nagkatawang tao, nagkaanak. Si Adan at Eva, nagpamilya. Pero kung sinasabi ninyo ang Diyos po ay nagpamilya, si Jesus po ang anak. Hindi po. Hindi. Kaya nga ang libro Biblia, ito ang pinangtakip ng katotohanan. Nung isinakdal nila ang katotohanan, ang ipinalit ay libro. Kaya nga dito, dinggin ninyo. Ang September, ito ay salita, ito ay buwan, pero ito ay buwan. Pero itong September ay may ipahiwatig, may kahulugan. September. Yon. Kasi gusto nilang sirain si Ama Adan para ang katotohanan ay maisakdal. Naiset po sa September. September. O set na yon. Ang susunod na buwan dito sa September is Okay.
Okay. October.
October. Okay na, di ba? Okay. Nag-okay na yung mga sumakdal sa katotohanan. Yung mga sasakdal kay Ama Adan. So, anong susunod sa October? Ang sumunod naman na buwan sa October ay No.
Remember. So ito na po yung no to remember.
To remember.
Absat. Wala ka nang isipin pa kahit siyang pinagmulan mo, kahit pa siya ang Diyos, basta wala nang maalala. Wala na. No to remember na. Ngayon po ang December, dito na po ay naisilang na po ang bagong Mesiya. Oh. Naisilang na si Jesus. Ito na yung tinatawag ninyong anak ng Diyos. Po. Kaya ang tao po ay na sobrang kaligayahan na sapagkat Pasko, Christmas na. Naisilang na kasi ang anak ng Diyos, eh bagong Mesiya. Ito po ang isipin ninyo. Ang Diyos po ay hindi po ipinanganak. Ang Diyos ay lumikha. Kaya kung paniwalaan ninyong si Jesus ay Diyos, ano naman ang linikha ni Jesus?
Jesus.
Wala siyang nilikha, wala. Sapagkat si Jesus matanda na nung nakilala niyo siya. Ilang taon na siya? O mahigit 30 na. Marami ng tao. Nung naisilang si Jesus, marami ng tao. Mayroon ng hari. Hari-harian. Na ano ang sabi ng Kingdom of God? Hindi hari, kundi pastol. Ang tatlong haring nagsidalaw kay Jesus nung ipinanganak sa Jerusalem, hindi po hari, kundi pastol ng karnero o tupa. Sabi nila, oh, di sinisiraan din yung libro. Sapagkat ang Kingdom of God, libro ang binabasa. Pero anong sinasabi nila? Ang tatlong hari nagsidalaw nung naisilang si Kristo sa sabsaban ay hindi po hari, sapagkat sila'y pastol ng tupa. O sabi naman ni Eli Soriano, hindi December ipinanganak si Kristo. Sapagkat sa sabsaban, kung sa buwan ng December, punta kayo sa Jerusalem, ang Jerusalem ay nag-i-snow. Paano lumabas ang mga tupa? Sabi naman ni Soriano, siyempre nakakulong sila sa kular sapagkat ang lupain sa Israel o sa Jerusalem ay nagyeyelo o nag-i-snow.
Malamig. Malamig.
O, di malamig. Kailangan ang mga tupa andun sa kulungan. Eh sabi nila, si Kristo ay naipinanganak ng December 25. Kaya sabi ni Eli Soriano noon, punta kayo sa Jerusalem. Tignan ninyo kung ano ang panahon ngayon doon. Nag-i-snow. Ang mga tupa andun sa kular. Eh, paano nagsilang si Maria ng December 25 eh, nag-i-snow? Walang tupa sa kular? O, andun sa kainan? Hindi. Kaya, nasira na naman yon. Sapagkat, mayroon nang nakakilala sa katotohanan. Kaya, o sinisira na yung sabi ninyong banal. Ngayon, dito naman po, sa katuruang ito, ang sabi ni Ama Martiniano, close the book na. Sapagkat yan ay hindi katotohanan. Ano naman ang sinasabi ng libro na hindi katotohanan? Sabi nila, ang Diyos po ay maghuhukom. Kaya ang sabi ni Ama Martiniano, kilala niyo ba ang Diyos? Kaya kailangan makinig at makialam kayo dito sa katuruang ito. Sapagkat ang Diyos po na ipinapakilala namin ay siya po ang pinagmulan nating lahat. Kaya ang sabi ni Ama Martiniano, tayong lahat ay magkakapatid. Paano tayong nagkakapatid? Paano tayong magkakapatid? Sapagkat iisa ang buhay natin. Buhay ko, buhay mo, buhay ng buong mundo, iisang ama lamang ang pinagmulan. Iisa lang ang itong mundo. Iisang Diyos. Ang buong mundo po ay iisang Diyos. Ang iisang Diyos po ay na-create o naging tao, naging lupa, naging langit. Yan po na yung pagkakilala sa Diyos po na nag-isa na naging tatlong persona. Ang Diyos na isa ay naging tatlong persona. Para malaman po ninyo kung saan po kayo nagmula. Kaya ipinapaliwanag at ipinapakilala na ang langit at lupa, ama at ina. Oh, ito na yon, katotohanan. Ang buong mundo ay binuo po ng ama at ina. Ito na yung Diyos na makapangyarihan. Naging ama, naging ina, sapagkat hindi isang katawan niya na, hindi. Sapagkat ang ina po ay lupa at ang ama ay langit.
Ano ang personal ng langit? Ito po si Adan. Ano po ang personal ng ina? Ito po si Eva. Ang personal po ng lupa. Kaya ito ang buong mundo po, dito po tayo nagmula. O walang ibang pinagmulan natin. Wala. Yung sinasabi ng libro Biblia na nung lumayas si Abel, eh nung dumating siya, mayroon na siyang asawa. Saan po nagmula ang asawa niya?
Kawitan lang po sa buwagin.
O, saan po nagmula? Yung asawa ni Abel, saan po nagmula? O, di, hindi nila masabi kung saan nagmula sapagkat iisa nga ang pinagmulan natin. Yung nakasulat sa libro, hindi totoo, istorya lamang yun. Yun ang ng cover po sa katotohanan. Yun po ang ipinalit sa katotohanan, yung libro Biblia. Pero ngayon po, ang libro Biblia na sinasabi ninyong banal ay hindi po totoo. Pero kung sabihin niyong totoo, inaanyayahan po, nag-aanyaya po kami sa inyo na pumunta po kayo dito at ipaliwanag ninyo na ang libro Biblia po ay totoo. Walang bayad dito. Dito, punta kayo dito at ipaliwanag ninyo kung gaano katotoo ang libro Biblia ninyo. Sapagkat katunayan, ang sabi nga ni Ama Martiniano, ang tao ang tatalino. Pero hindi pa alam kung saan nagmula. Hindi pa kilala kung paano sila nabubuhay. Po, yun naman ay bagay na mapatotoo sapagkat totoo nga na ang tao nabubuhay nang hindi nila alam kung paano sila nabubuhay. Sapagkat sa ngayon, sa mga tao na nagtatanungan ko kung paano sila nabubuhay, kumakain, may pananampalataya, yun lang ang mga sinasabi. Pero paano po kayo nabuhay? Hindi naman dati kayo nabuhay eh. Hindi naman dati kayo kumakain, hindi. Paano po kayo nabuhay? Kaya nga dito may paliwanag na walang tao na nabuhay kundi dahil po sa magulang, sa dalawang pag-ibig. Kaya sa dalawang pag-ibig tayo nagmula lahat. Lahat ng mga tao sa mundo nagmula sa dalawang pag-ibig. Anong pag-ibig ang pinagmulan natin?
Ang ibig ni Adan ay Eva. Doon tayo nagmula. Kaya ang Diyos po ay hindi lang Diyos itapos na. Sapagkat ang Diyos ay mayroong pangkahulugan. Anong kahulugan ng Diyos? Liwanag, pag-ibig at buhay. Yan po. God is light, God is love, God is life. Kung mayroon sa iyo yan na liwanag, mayroon sa iyo, may pag-ibig sa iyo, kasi nabuo ka sa pag-ibig eh. At mayroon kang buhay, meron ka niyan. Paano mo patunayan yan? Na totoo na ang Diyos mo ay liwanag, na ang Diyos po ay pag-ibig, na ang Diyos po ay buhay. Paano mo mapapatunayan? Dahil ikaw nga ay buhay. Kaya hindi mo mapatunayan ang libro Biblia na siya ang tunay, sapagkat ang libro Biblia, hindi na mo mapapatunayan na si Kristo ang ama mo eh. Sapagkat mayroon ka namang apelyido. Ano ang apelyido mo? Siyempre ang apelyido mo, apelyido po ng tatay mo. Pero kung ipipilit mo na si Kristo ang tatay mo, hindi kahit palakulin mo yung tatay mo, pwede na. Ano? Hindi siguro. Kasi mag-isip ka, no? Yun ang hindi nakilala ng tao. Nang pinagmulan natin ay magulang. Pero ang magulang, saan naman nagmula? Hindi kilala. Kaya yung makakilala, siyang magpapakilala. Saan nga ba tayo nagmula? Sa Diyos, nagkatawang tao. Lahat tayo, iisang buhay. Ang bumubuhay sa iyo, bumubuhay sa akin, bumubuhay sa ating lahat, isa lamang. Ano po ang bumubuhay sa atin? Diyos. Diyos po. Ang buhay ba ay kumakain? Hindi.
Hindi.
Yan ang magpapatunay ng Diyos po ay makapangyarihan, pero walang nakakilala sa Kanya. Ang sabi ng mga matatalino, nagbabasa ng libro, sila po ay nagsisilbi sa Diyos. Pero hindi natin mapagsilbihan ang Diyos sapagkat ang Diyos ang nagsisilbi sa ating lahat. Yan po ang may share ko sa inyo unang Sabado ng Hulyo. Aawit na ako.
Ay, brother, meron po yung ayaw nila yung tatlong persona.
Anong gusto?
Meron yung kanta, yung ayaw nila yung tatlong persona. Hindi nila alam na yun yung kinabubuhayan natin.
Hindi nga naintindihan eh.
Oo nga.
Kaya yung GIL, Jesus is Lord, sinasabi nila, hindi nila maintindihan yung tatlong